Aminado ang Legal Network for Truthful Elections o LENTE na naging madugo at magulo ang nangyaring barangay at SK elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ayon kay LENTE Executive Director Attorney Ona Caritos, isa sa mga nakikita nilang problema tuwing eleksyon sa lugar ay ang mga taong kumakandidato at mga nagiging katunggali o kalaban nito. Sa kabila ng karahasan sa lugar, naniniwala si Attorney Caritos na nasa mga susunod na eleksyon na sana mas tutukan ng Bangsamoro Electoral Office at COMELEC ang pagbabantay sa BARMM region upang magkaroon ng maayos at malinis na halalan.
Itong nangyari sa atin ito October 30 barangay at SK election, mas madugo talaga compared to previous barangay and SK election. So sa susunod na barangay SK, at yan ay mangyayari sa 2 taon ngayon, 2025 December, ang sunod nating barangay at SK, yung mga areas na nagkaroon tayo ng violence o patayan, yan yung mas dagdagan, mas tutukan na ating Bangsamoro Electoral Office.
Si Attorney Caritos sa interview ng RMN Manila. Dagdag pa ni Attorney Caritos, sana umusad agad ang mga kaso laban sa mga suspect na nasa likod ng karahasan na nangyari sa lugar at makamit ang mga biktimang hustisya sa lalong madaling panahon.